Ma'am, how are you today, ma'am?
I'm okay. Uh,
How's our visit today with the former president?
uh, yes, um, okay lang naman uh, yung bisita. It was a good day today. And uh, we talked about kuan, the unconstitutionality of the transfer of the PhilHealth funds, no, sixty billion of it. Uh, and uh, it was, ano, um, decided that it should be returned.
Mm-hmm. That's correct.
Yes, to PhilHealth. And then, oh, we talked about the inauguration of, uh, or the inspection, inauguration, unsa ba to?
Inspection daw yung V P.
Opening of the Davao Bucana Bridge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh,
Uh, V P, what's the reaction of the form of the former president and you yourself uh, with respect to the unanimous decision of the Supreme Court fifteen zero asking the government to return the funds to the PhilHealth Fund?
uh, well, ano no, um, the Supreme Court is the final arbiter, no, of legal cases in our country, and uh, if they say if they say that it is unconstitutional, then uh, it is, and then it should be uh, returned. Rightly so, because dapat ang pera ng PhilHealth ay binabalik or nire-reinvest balik uh, sa health programs ng ating bansa.
V P Inday, earlier we talked about uh, the Bucana Bridge, and you made mention that you're going to uh, refer the situation with the former president.
Mhm. Mhm. Yes.
Ano po yung desisyon ni, ni former president?
Yes. Um, nag-ano lang ako kanina kung uh, pwede ko ba i uh, i kwento uh, yung backstory ng uh, Bucana Bridge. And then he said na okay lang naman. So ang nangyari dyan ay um, ang Bucana Bridge is kaparte ng buong buong coastal road uh, ng Davao City. So hindi siya makakat yung coastal road hindi siya makakatawid ng Bangkerohan River kung wala yung uh, Bucana Bridge. Um, at that time na mayor ako, may budget ang coastal road pero unfunded ang bridge. And it was made known at the time to former President Duterte that uh, the bridge is unfunded.
Mm-hmm.
At um, siya ay uh, naghanap ng paraan para mabigyan ng pondo yung budget, ay yung bridge.
Mm-hmm.
So noong nakahanap siya ng uh, pondo ay uh, sinimulan yung uh, ne- negosi- negotiations, uh, sinimulan yung mga planning, lahat ng paperworks uh, para doon sa bridge na yon ay uh, sinimulan na.
But uh, ngayon, nandiyan na yung bridge, so dapat uh, nating pagpasalamatan para para sa akin bilang isang Dabawenyo at uh, syempre uh, sa mga tiga Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yun, no, traveling from uh, south uh, to north of uh, Davao in the region. Uh, nagpapasalamat kami kay dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo uh, para doon sa tulay. At uh, syempre, nagpapasalamat tayo uh, sa People's Republic of China dahil uh, buong-buo nila binigay yung entire cost uh, ng tulay na iyon. So wala tayong, walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang uh, Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na iyon. At napakahalaga ng bridge na yon dahil hindi mag- mag-connect ang south to north uh, kung wala yung bridge.
What is your reaction, V P, with the statement of the of President Bongbong Marcos saying that this is one of the four legacy uh, projects under his administration so far?
Ah, basta sa akin na na lang. Uh, bilang Dabawenyo at bilang Mindanaon, uh, nagpapasalamat ako kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ang totoo talaga niyan, alam niya at the time yung problema ko bilang mayor. Now, may coastal road, may budget ang coastal road, pero wala kaming budget para sa tulay. At, uh, and yes, as I said, yung source of fund, ang People's Republic of China, sila yung dapat, sila yung pinagpapasalamatan ko.
V P Inday, on a different matter, uh, today, uh, the determination of the medical records with respect to the competency of the former president will be submitted. Uh, was the submission done already, or
Wala akong, uh, hindi ko alam, no, uh, kung nasubmit na ba yung uh, medical records. Ang pinaka, ano siguro, tamang tao na sumagot uh, kung ano yung nangyayari sa kaso ay uh, si Attorney Nicholas Kaufman.
V P, is there something that the former president wishes to relay, or perhaps you want to relay to the uh, Filipino people now na mara- malapit na po ang Pasko?
Oh, ah, well, uh, malungkot ang Pasko natin dahil hindi natin gusto ang mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga iskandalo sa korupsyon at yung pag-aabuso sa posisyon at uh, mga opisina ng gobyerno. Uh, pero kailangan natin mati- maging matatag. As Filipinos, we are uh, known to be resilient. Uh, kaya kailangan natin itawid uh, itong uh, Pasko na ito na na merong pag-asa sa ating mga puso. At syempre, ipagdasal natin yon na mas maganda ang ating taong twenty twenty-six sa kung ano man yung dinaanan natin ngayong twenty twenty-five.
Thank you, V P Inday. May question bang iba? Yeah.
Ma'am, pwede, ah, may mga bali-balita po kasi na yung ibang media po is pinalalabas po nila na overpriced daw po yung nabili ng O V P na C C T V.
Um, wala pong findings na ganon ang uh, Commission on Audit. No, kung nakita ninyo sa statement ng Office of the Vice President, uh, pinublish na yung uh, report uh, ng Commission on Audit at uh, wala silang findings of any wrongdoing uh, sa Office of the Vice President. Uh, in fact, uh, meron silang binigay na unqualified uh, opinion uh, doon sa opisina ng Office of the Vice President.
Congratulations, ma'am.
At kailangan ko pasalamatan doon yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President kasi uh, sila talaga yung <clears throat> ako lang yung muka uh, ng opisina. Pero lahat ng paperworks, lahat ng trabaho sa mga utos ko, lahat ng legwork, trabaho yan ng mga personnel ng Office of the Vice President. Kaya papasalamat ako sa kanila uh, dahil nakuha nila yung uh, un, ano bang tawag doon?
Qualified opinion.
Unqualified uh, opinion.
And by the way, ma'am, congratulations kasi kayo po yung pinakamataas na ratings po ngayon sa trust rating.
C O A. Ah, yes, opo. Nagpapasalamat din ako niyan uh, sa ating mga kababayan, no, na uh, nakikita nila uh, yung trabaho uh, ko bilang Vice President at trabaho ng mga kasamahan ko uh, sa Office of the Vice President uh, at uh, malaki ang kanilang uh, tiwala sa kakayahan namin. At um, uh, yes, so nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin. At kahit man, kahit man na uh, bumaba or tumaas yan, na pabago-bago ang numbers, rest assured that the Office of the Vice President will continue uh, to faithfully serve uh, the Filipino people.
One more, ma'am.
Yes, ma'am.
Any reaction, ma'am, kasi um, pina, ah, sabi po ni B B M is uh, willing daw po siya makipagdialogo sa inyo para daw po sa ikauunlad ng Pilipinas.
<laughs> Ora to.
Okay.
Ano niya?
<laughs> May iba pa bang question, guys?
Ora to.
Meron Ma'am, ano pong masasabi niyo kay Sandro Marcos na siya ay tinaguriang uh, pork barrel king?
Sige, go ahead.
Ah, oo. Well, uh, wala akong uh, Ah, wala pa sa akin yung mga dokumento, ma'am, no? Ang hindi ko pa na-review ah, yung mga dokumento. So, hindi muna ako mag-comment ah, sa ganyan. Pero ang ah, pwede ko pong i-comment ay madami talagang mga insertions ah, ang iba't ibang mga congressman. Kasama na ah, si Congressman ah, Sandro Marcos. At makikita natin sa papel yon. Hindi siya chismis, hindi siya yung ah, gawa-gawa lamang kasi nakikita talaga siya ah, sa mga documents, ah, yung mga insertions ng projects.
Thank you, ma'am.
V P, just a final one last question.
<coughs> Yes.
Are you prepared for a possible impeachment complaint filed next year?
Ah, yes, uh, nga, w- we're about to release a statement uh, about the impeachment, no? So, lalabas namin yan sa Monday. Uh, tinatapos lang namin uh, ngayon. Meron lang ako mga mga edits and amendments doon.
Okay.
So, uh, para may balita ka naman sa Monday. Ang dami mo nang balita.
<laughs>